<clears throat> Yan na. Na, ano sa na yan, ha? Kaya mapuhay ta kanay, na. Oh, kita nyo mga kasiman, oh, yan oh, non.
Ko dagko ya dito bini.
Ha?
Dagko.
Ha? Oh, baka nyo mga kasiman. <laughs>
Buka tayo mo na.
Higid.
Oh.
Ayan na, ayan na. <clears throat> Bounty. Dako. Huh! Dako mga kasiman, oh.
Perte nga laban tao.
Apat na piraso sana. Yung dalawa.
Oh. Sige ba na?
Uy, titingala ko ang babae dako.
Yan oh.
Ha?
Mga diyos kilos.
Bray. Dako.
Hindi na pa kasi na.
Huwag hungot siya ba? Dua, dua. Dako niyo. Ang isa na ko dako pag ito guro ginamo.
Okay, kada ko dagko to.
Apat na piraso yung nakita namin mga kasiman.
Apat bilog. Apat bilog.
Yung isa sa taas to.
Ito lang to may naigo para to.
May naigo ay.
Oh. Kaya na na. Grabe.
Muna silang gululid, amo kini sila gululid boy.
Uy! Uy! Oh! Ah!
Sal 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 picturean ta. Sal sal.
Yan mga kasama natin dito mga kasimano. <laughs>
Puta, apat kilo mga boy nakadako man.
Apat ka na kubilog no?
Apat ka bilog, alam mo kini sila ginulit yo.
Uy, buhi to.
Sa mula na oh.
Buhi.
Buhay, buhay.
Kaya nga nagro?
Ay, ng tao naman eh.
Naga mula na sila ulit to.
Muna na kita kong baba gito una mo.
Wala na.
Dako. Mga ko dako tako sa mga kabaong.
Oh, hindi ka ba yung gano ko?
Ah, sa wakas.
Puta.
Yo! Dito kami sa Malugo ha. Di na pang kuha namin palos, hindi na paulit-ulit ha. Bago lang.
May gamay ulog na ako lawas no.
Oo. So mga kasiman, may pakilala ako sa inyo bagong laro. Ito ay si P H Paradise dot com, no? So madali lang manalo dito mga kasiman, nasa comment section ng link. So paalala lang mga kasiman, bawal ito sa mga bata. Ito ay may para lang sa mahilig maglaro dito mga kasiman. Ito ay mga kasiman, ito ay libangan lamang. At uh, huwag niyong gawing hanap buhay ito, no? Uh, so mga kasiman, ang larong ito ay yung mga pinag-iipunan nyo, no? Huwag nyo nang itaya, no? So yung mga kasiman, sa mahilig lang talaga maglaro dito. Ito si P H Paradise dot com. So uh, sa katunayan, mayroon tayong pera dito mga kasiman na sixteen thousand six hundred fifty, no? So dito natin kinukuha yung mga budget natin sa pang-araw-araw mga kasiman. So marami kang pagpipilian dito mga kasiman na laro, no? Ayan, mas marami dito. At madalas nating nilalaro mga kasiman, ito si Super Ace, no?
Ayan. Oh. So, antayin lang natin mga kasiman. Ayan, continue. So mga kasiman, pwede ka tumaya dito ng zero point five hanggang one thousand, no? So tataya tayo ng two hundred dito mga kasiman. So ayan, titingnan natin. Paswertihan lang dito mga kasiman, ha. Ayan, two hundred twenty. Yan, six hundred. Yan, one fifty. one hundred. Ayan mga kasiman, yung two hundred natin, nanalo agad ng one thousand ninety, no? So yun mga kasiman, hindi na tayo maglalaro, no? So yun, uh, ganun ang kadali dito manalo sa p h paradise dot com. So yun mga kasiman.